Siyam na Chinese ang inaresto sa Parañaque dahil sa iligal na pagtatrabaho sa mga dredging vessel sa Manila Bay. Ang ilan sa kanila walang maipakitang dokumento. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Sinalakay ng intelligence operatives ng Bureau of Immigration ang dalawang van na ito sa Parañaque Fishport nung Sabado.
Sit down, sit down, sit down.
Sakay nito ang mga Chinese na kabababa lamang mula sa tatlong maliliit na bangka galing sa Manila Bay. Ang isa, naabutan pang nasa bangka at nakasuot ng life vest at hard hat. Siyam ang inarestong Chinese na ilang buwan na raw nasa lugar nang wala namang mga legal na dokumento.
Sila po ay actually patago na ipinupuslit papunta doon in a van that is heavily tinted at parang patago pa pong sinasakay at binababa po doon sa van. Paulit-ulit po nila itong ginagawa. Minsan may mga dala pa pong mga babae to do whatever activities po ang ginagawa nila doon.
Isasakay daw ang mga Chinese sa maliit na bangka patungo sa mga dredging vessels sa Manila Bay para magtrabaho bilang engineer. Apat sa naaresto ay may valid working visa. Pero nilalabag nila ito dahil sa Parañaque sila nagtatrabaho, gayong sa Pasay naman ang kanilang kumpanya. Lima naman sa siyam na Chinese ang walang mapakitang papeles.
Ang tingin po natin, ang kanilang mga pasaporte po ay kinuha ng kanilang handler. But as foreign nationals, all your documents must be with you at all times.
Paglilinaw naman ng BI, walang kinalaman sa POGO ang mga inarestong Chinese. Posibleng regular lang din daw sila nakapasok ng Pilipinas mula sa airport. Tingin ng Bureau of Immigration, malabo maging entry point ang Manila Bay para sa mga undocumented foreign nationals dahil maraming government agencies ang nakabantay dito. Posibleng mas iisipin din daw ng mga illegal alien na mag-backdoor entry na lamang o pumasok pa rin ng patago. Kasalukuyang nasa Camp Bagong Diwa sa Taguig ang siyam na Chinese habang inasikaso ang pagpapadeport sa kanila. Sa record ng BI, mula January 2023 hanggang January 2024, umaabot na ng mahigit 1,000 dayuhan ang naaresto matapos masangkot sa illegal na aktibidad o yung mga walang tamang visa at permit sa bansa. Pinakamarami sa kanila, mga Chinese. Sa ngayon, ilang foreign nationals ang minomonitor ng BI na patuloy pa rin daw sa illegal na gawain at pananatili sa bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.